Pagtulong po sa mamamayan, hirap mag-approve ang government natin. Tulad ng SSS, AC pension, basta mahirap makikinabang. Harap-harapan sila mag-approve. Ayan, so hindi ko masyado magets, madam. Pero may point siya, no? Kaya ginawa ko ng content, nakakuha ko ng idea. Oo nga naman. Kaya yung reply ko kay madam, sabi ko, kaya nga eh, pero sa budget nila, bilis, pasakidlat, kasi may kurakot. Ang bilis nila mag-approve pagdating sa budget nila. <laughs> Pansin nyo ba, yung sa government natin, pagdating sa mga confidential fund, Intel fund, 'di ba? Mga DepEd, mga budget nila ang bilis, 'di ba? Itong content na ito is about to sa OFW monthly pension. Okay, nag-comment lang si Madam. Kaya nga eh, napapansin ko kabayan, napapansin nyo rin ba? Okay? So anyway nga guys, no, kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and comment and share na rin. OFW Pinoy TV Reaction, okay? So ito, binigyan lang natin ng konting reaction tong video ni Madam. Kasi ako, pansin ko, kung ano, pagdating sa OFW, yung mga program, ang tagal ma-approve, ang tagal mag-process, di ba? Ang daming requirements. Meron pa nga ako nabasa doon na pumunta siya sa OWWA. Ang sabi, OFW ka naman, may kinikita ka naman, 'di ba? Hindi siya na-approve. Eh samantalang sa programa nyo, para sa mga OFW, pag pumunta doon, may trabaho naman kayo. 'Di ba? Kung wala namang, kung hindi na sila OFW, ang daming requirements, hindi rin, parang ayaw ibigay. Pansin nyo ba 'yun? Tulad nito, OFW Pension Act, hanggang ngayon taon na, hindi pa gumalaw, walang pagbabago. Ay pansin mo 'yon kasi nga baka wala sila makukurakot, 'di ba? Ilan na makikinabang. Pansin niyo 'yun? Tsaka alam niyo, ang gulo ngayon sa Pilipinas, politika. Binabaha na yung Bicol region, Bicol ba 'yon? 'Di ba? Yung Bagyong Kristine. Si VP Leni lumusong talaga sa baha para tumulong, pero iba politika pa rin, politika. Sarili lang yung iniisip nila. Yung mga nasanta ng bagyo, yung mga nalubog sa baha. Imagine mo 'yun. Iba papuspos pa, mga pagkain. Pumunta po kayo sa may mga sinanta po ng bagyo. Tumulong po kayo, yung mga politiko-politika dyan. Alisin nyo muna yan. Tumulong muna dun kayo sa mga taong nalubog yung bahay nila. Doon mo ilabas yung mga pera nyo. Di ba? Hindi yung puro politika. Saka na yung politika na yan, malayo pa yung eleksyon. Pansin nyo, walang OFW na, eh, walang mga government kinukumusta yung mga OFW. Pero pansin mo yan, pagpasok ng taon ng 2025, lapit ng eleksyon, magpupunta na yan sa abroad, magagawa na ng content about sa OFW, magbibigay na ng advice kuno. Diyos ko, pero pagkatapos ng politika, mabuto mo na mga yan, wala na, goodbye ng OFW.
Pati bang mga agency nga natin eh, after na maibigay ka sa amo mo, ni hi hello, wala na eh. 'Di ba? Dapat yun ang sinabi ni Sir Raffy na every month, every quarter, ifa-follow up nyo yung mga kasambahay nyo, okay? Yung mga tao nyo, kung okay ba sila, kumakain ba sila, 'di ba? Kung sila ba'y nakakatulog pa ng maayos, nakakapahinga ba ng maayos? Yun ang sinabi ni Senador Raffy Tulfo, yung mga kasambahay pagkabigay nyo sa employer. 'Di ba? Hindi, ni hi hello. Ako nga, hindi ko nga alam eh. <laughs> Hindi na nag-hi o hello, kumusta kayo dyan eh. Kasi mga agency na yan, after na maibigay ka na, kukunin ka na sa agency, di ba? Once na nakuha ka na, wala na silang pakialam. Pera na nila yun eh. Di ba? Yung agency, much more pa yung mga politiko, politika na yan. Mga government, ano natin, wala silang pakinabang. Kaya wise, both guys ha, both wise, okay? Para sa mga politiko na may concern sa OFW. Yung mismong may ginagawang batas para sa OFW. Hindi yung kung kailan sila election na, yon nagpapagwapo, paganda na yan sa mga TikTok, sa Facebook. Kayo mga OFW, kayo po yung tinuturing kaming bayani. Lolo mo. <laughs> Diba? Hindi po ganun. Para kayo masabi niyong bayani kami, gawa, aprobahan nyo na yung OFW pension. Gandahan nyo yung panukala, yung nasa loob ng ano na yan, yung House Bill na yan, Kabayan OFW Pension Act. Gandahan nyo yung laman nun. Baka mamaya may requirements na naman na sobrang parang ayaw nyo na ibigay, katulad nung yung 20, yung ano, yung program na sa OWWA na kailangan 250,000 a year lang, eh hindi namin makukuha yun. So gumawa pa kayo ng program and requirements hindi namin kaya. Simplihan nyo lang, huwag nyo na masyadong maraming chichi-boriche. Pagdating sa mga requirements ng OFW, simple lang naman yung kailangan namin eh. 'Di ba? Aprobahan nyo na yung pension. Every month may makukuha kaming OFW pension. Yun lang naman eh, kahit 3,000 yan every month. Malaking tulong na po sa amin yan. Kasi hindi naman namin napakinabangan yung iba. Yung end of service eh, marami dito, 99.9% hindi nakukuha yung end of service. Vacation leave. Kasi hindi naman pinapayagan sila umuwi ng mga amo. Tuloy-tuloy hanggang ngayon 30 years na sa kanilang amo. Walang benepisyo. Hindi pa kayo nahihinayang kung nakuha ito ng isang kasambahay o isang OFW yung mga benefits nila ng tama, pinapadala sa Pilipinas, sa tingin mo, lalago yung ekonomiya ng Pilipinas? Lalago kasi mas maraming OFW nakukuha yung benepisyo, nakakuha sila ng pera sa abroad at pinapadala sa Pilipinas. Malaking tulong na po yun sa government na ipapasok. Mas lalong malaki. Tax, di ba? Alam nyo naman, yan ang nagpapasahod sa inyo, tax. Di ba? Ikaso, kinukurakot nyo pa rin eh. Iilan, may mga kurakot talaga.
Yun yung point ko dito. Pagdating sa OFW, yung ganitong panukala, programa, ang tagal. Nakapinding lang dyan sa Kongreso, sa Senado. Pero pagdating sa confidential fund nyo, mga intel fund nyo, wala, ang bilis nyo mag-approve. Yun, bulsa na. Wala na, ni resibo, wala na. Dinideny na ngayon yung mga ninanakaw. Kung ano-ano na binibigay resibo. Eh, tingin mo, ang gulo, ang gulo ngayon dyan sa Pilipinas. Kaya minsan, nakakatamad minsan bumoto eh. <laughs> Hindi mo na alam kung sino yung iboboto mo eh. Di ba? Sana merong senador na taga rito <laughs> mismo sa Saudi sa bilang isang OFW. Di ba? O yung talagang ginagawa nila. Wala pa ako nakita. Si Sir Arnel talaga masipag din po 'yon. Di ba? Masipag na owwa admin 'yan, di ba? So malang araw dapat maging senador ka na, Sir Arnel, pagpatuloy mo lang, pero dagdagan mo pa para mas lalo ka pang, di ba, lalakas, Sir Arnel, <laughs> no? So wala naman ako sabi. At saka yung si Sir ano, kalimutan ko pangalan, si Sir sa DMW, nakalimutan ko, basta yun. <laughs> Sa team ng ano, sila Sir Arnel yan. Tuloy-tuloy nyo lang po at saka sabihin nyo, aprobahan na po yung OFW Pension Act <laughs> Sir Arnel. So yun lang naman yung nahanap namin. So yun lang guys, share this video and subscribe sa YouTube channel ko. So ako'y maglilinis na naman uli. Ako'y gumawa lang ng content, baka kalimutan ko to eh. So may rami pa akong i-upload, mga idol, antay mo lang ha. So sige, sige, God bless and bye-bye.